Guys, ngayon ay magluluto tayo ng talbos ng kamoteng kahoy. Ayan. Sa mga nakakaalam na ginugulay ang talbos ng kamoteng kahoy, ayan, hindi na sila magugulat. At sa mga hindi naman, kasi mas marami ang hindi nakakaalam na ginugulay ang talbos ng kamoteng kahoy, guys. Ah, parang Bicolano lang yata yung medyo familiar na ginagataan ang talbos ng kamoteng kahoy. Yung iba sinasabi nila is lason daw. No, hindi po. Ah, lumaki po kami na ah, sa probinsya is ganito yung ginugulay ng mga parents namin, lalong-lalo na po sa Bicol. So, ayan na po yung ating, hindi ko na pinakita sa inyo yung <laughs> paggagata ng nyog. Ayan. Ito na po yung ating talbos ng kamoteng kahoy. Inilagay na, na po natin sa gata. Purong gata to guys ha, hindi yung gata na, yung ano ba yun? May mga nabibili eh. Hindi kami gumagamit ng ganun. Uh, bumibili kami talaga ng nyog at saka kami talaga yung nagpipiga. Hindi rin namin pinapapiga. Kami talaga yung nagpapapiga nito. Kaya, ayan, masarap siya. Bali, ilang nyug to? Tatlong nyug po ito guys. Ayan na yung talbos ng kamoteng kahoy natin. Ayan. Lulutuin lang natin yung talbos. Hindi po ito lason guys. Lumaki na po kami na ito yung ginugulay namin, lalong-lalo na sa Bicol. Alam po ito ng mga Bicolano. Ayan, hintayin nating maluto guys ha. Pa, paiigahin lang natin yung gata niya, yung parang nagmamantika siya. Tapos, lalagyan natin ng daing. So, daing po yung ipapansahog natin dito sa talbos ng kamoteng kahoy na to. Ayan, paiigahin natin yung gata, yung tipong nagmamantika siya. Ayan po. Purong gata to guys, tatlong nyog to. Ayan. At siya nga pala guys, ito yung sili na ilalagay natin dun sa kamoteng kahoy. <laughs> Talbos ng kamoteng kahoy. Ayan, oh. Ano siya? Bagong pitas pa na sili to guys ha. Bagong pitas pa. Ang mahal ng sili ngayon guys, six hundred pesos. So umuwi ng Rizal yung kapatid ko. Ah, may tanim dun siyang sili na native ito oh, yung labuyo. Hindi pa raw mga hinog, kaya ito muna yung kinuha niya oh. Sobrang mahal ngayon ng sili, six hundred. Nagtanong po ako sa palengke. So ito. Galing ano po to, Rizal. Saka yung talbos ng kamuting kahoy guys, galing din po yun sa Rizal. So ito na guys, unti-unti na siyang naiiga yung gata niya. Ayan. Iigahin pa natin to guys. Yung tipong nagmamantika siya sa gata. So ayan guys, unti-unti nang natutuyo yung ating gata. Yan, magmamantika na yan maya-maya. Ilalagay na rin natin ang ating daing. Yan.
Ayan. Ito yung mga namimiss ko noon. Nung nasa probinsya pa kami guys. Ito lang is ulam na. Walang Jolly-Jollibee noon nung panahon namin. Ang nakakapag-Jollibee lang is yung may mga pera. Kami walang Jollibee. Walang Jolly-Jollibee. Ayan guys. Ngayon, ang mga bata ngayon guys, hindi mo na mapapakain ng mga ganito. Ay, pero guys, yung anak ko kumakain ng ganito. Hindi pwedeng maarte. Hindi sa akin pwede ang maarting bata. Yan. Kung ano yung kinakain namin, so, hindi pwedeng hindi siya kakain. Ganon si Kathleen. Sabi nga nila, nag-iisang anak, ang kala ng mga classmate, mami ng mga classmate niya is super spoiled si Kathleen. No! Hindi, nagkakamali sila. Si Kathleen ay napakasimpleng bata guys. Kahit anong ipakain mo sa kanya, okay sa kanya. Ah, paksiw, ganyan. Wala siyang reklamo, hindi mo siya maririnig ng ayaw niya ng ganyang ulam, ayaw niya ng ganyang ulam. No, hindi siya ganon. Hindi siya magrereklamo. Kung anong inihain mo, kakainin niya yan. Basta nakikita niyang kinakain ng mama, mama niya at daddy niya. Yun, kakainin niya yan. Wala siyang reklamo. Kaya ito, after niya sa school, pag nakita niya to, kakain yan. Hindi katulad ng iba na, yun nga, mga spoiled. Tapos kala nila sobrang spoiled si Kathleen kasi nag-iisa. No, hindi siya spoiled sa mga pagkain, guys. Uh, more on gulay si Kathleen. Ayan. Paborito niya rin yan. Talbos ng kamuting kahoy, uh, laing. Ayan guys, oh, natutuyo na yung ano niya, yung gata niya. Ayan oh, ah, magmamantika na yan siya maya-maya. Mantika yung, pat, yung kapalit niya. So ayan guys, yung ilalagay nating sili sa talbos ng kamoteng kahoy. Ayan. Kita nyo naman guys ang sili. Hindi pa huhuli. Ayan. Hindi masarap ang kain kapag walang sili. Galing probinsya pa yan guys, yung siling yan. So, ito na nga guys. Ayan, natuyo na yung kanyang gata, di ba? Ayan na siya guys. Kaunti pang ano, mantika na yung lalabas dyan. So, ito na siya guys. Nagmamantika na siya guys. Ito. Ayan. Nagmamantika na siya guys. Yung gata niya, nagmamantika na. Ayan. Ito yung ating daing.
Nagmamantika na siya guys. Sarap nito, promise. Sobrang sarap nito pag matitikman nyo. Ayan, oh, nagmamantika na yung gata niya. Mantika na yan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Nag-ano na siya ng sarili niyang mantika. Sarap nito. Tapos may sili. So, ayan guys. Nilalagay na yung sili. Ayan. Wow! Para na rin siyang laing guys, kung makikita nyo. Ayan, para na rin laing. Wow, di ba? Ayan. Sarap na nito. Ayan, tuyo na siya guys. Tapos to, nagmamantika na to siya guys. Kung makikita nyo ng personal yan, mantika na yan <laughs> guys. Ayan na po ang aking recipe. Talbo, ay ginataang talbos ng kamoteng kahoy. Abangan nyo yung susunod na gagataan ko guys. Lutong Bicol din yon. Ayan. Ayan yung sili oh. So, paano? Bye-bye muna guys. Natatakam na ako sa sarili kong luto na talbos ng kamoteng kahoy. Ayan, nagmamantika guys oh. Kita nyo siya? Ang sarap talaga nito. Promise talaga, ang sarap nito. Ang dami na namang makakain ko nito. Ayan. Bye-bye guys! See you sa susunod kong luto na ginataan.